Hello guys, morning motor guys nga Honda Click 160 na humol sa ito, na humol to sa baha, no? Hanggang upuan. Hanggang upuan talaga. Oops. Hanggang upuan talaga, guys. Ito guys, eh, hanggang upuan talaga na baha. Nahumol sa tubig. Ayan oh. Ayan. Grabe, bagong-bago. Oops. Guys, ikarga padulong sa shop sa Desmark for clearing and cleaning. Ay, ay, kasayang. And guys, ipaguyod na lang namin sa tricycle. Ah, padulong na ni sa shop. Ah, ano na resulta. Yan guys, sayang, nabahaan hanggang sa upuan. Woo. Ayan. Ayan na sa Bismarck.